Ay, Han, kung naalala mo ako noon, ako si Mike. Pero huwag na kinakaya sa ganitong kalagayan ko pa.
Hello po mga kalingap, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, pabalikan po natin si Tatay Mike. Ah, ating aalamin po ang kalagayan ni Tatay Mike ngayon mga kalingap. Ah, bago ang lahat, ah, gusto ko lamang po ah, batiin ng magandang gabi sina aming ambasador na si Joey the Great at ang aming deputies na si Nay Edna Condor, kasama na po si Yansky T V at Nelson Vlog. At ang aking YouTube channel, paki-share po, like and comment para malaman ko po kung sino po yung mga nagko-comment para mabalikan ko po kayo mga guys. Gusto ko lamang pong pasalamatan ang lahat ng sponsorer ni Kuya Joey the Great, ang Team Kalingap, mga, mga idol. Napakabubuti niyo po ng inyong kalooban. Maraming maraming salamat po. Tayo na at bisitahin natin si Tatay Mike. Shhh! Ang pala. Pasok. Tara guys, uh, gabi na po. At gabi na po mga kalingap. Puntahan po natin si Tatay Mike. Mopay! Ayos tayo, Mike? Ata, may ayam. May, may, may di dragon.
Tukal,
Si, si.
Masigot balay.
Okay lang eh, kay ano man talaga.
Wala na. Nirurubos na nga.
Mopay gabi tay.
Oo.
Yun guys, ah, dito na po tayo sa bahay ni Tatay Mike. Ah, kukumustahin lang po natin yung kanyang kalagayan. Kumusta man?
Mga uta gadyapon sa gikukuri.
Sige na mo nga di, pag kinadi, wala ka di di.
Eh, wala kakaon, hindi ako.
Anak ka to ka sa umakuno.
Oo.
Ah, kumustahin po natin ulit si Tatay Mike, yung kalagayan niya po ngayon, na uh, kung kung nakakain ba siya ng maayos, kung kumusta yung kalusugan niya. Tay, kumusta na, kumusta ka na po ngayon?
Ay, diri pa masyado nakusog.
Hmm.
Hindi pa na ibabalik sa dati anak lakas kay ambot ang kaiha sin paghinikda. Katapos, nakadanay tag sa kadlo sa kagabi di kinakaon. Kaya ka man kinakaon.
Kawawa naman pala Tatay Mike mga idol.
Pag nakakabangon, ak, mo na nag-asikaso pagkain.
Nung nagkasakit kayo, Tay Mike, di ba ilang, ilang araw kayo nagkasakit?
twenty days.
Ang tagal! Ang tagal!
Tagal kayo pabalik-balik.
Ang tagal!
Pagkatapos ang trangkaso, ginhapo ako. Sabi ko, wala naman akong hapo. Ano na hin tabo? Kinukurian ako. Takay ba yung kabahiragas?
Ata! Grabe oh.
Kaya di ako kumuha, lumusob.
Guys oh. Oh.
Wala na eh.
Sobrang ano po.
Sobrang lambot po mga
Hindi pwede si Tatay Mike dito magdala ng babae.
<laughs>
<laughs> Masi, masisira.
Wala.
Grabe, twenty days po. twenty days pala siya nagkasakit. Sobrang tagal nun.
twenty days. But
Sino nag-alaga sa'yo?
sa una si T I,
Ah, si Kuya Ayo.
uh, mga isang linggo.
Mm.
Tapos pinabayaan na.
Balita ko may nagbibigay daw sa'yo dito ng pagkain kapag ka, ano.
Sa'yo na yun. Si Ayo. Tapos wala na. Tapos si Kuan, Jingjing dito sa nakampalidol po.
Oo, opo.
Umagad. Dadala ng ulam. Tapos si Ricky, bibigay sa akin ng ulam.
Yun guys, yung uh, kaganapan dito kay Tatay Mike. Mabuti na lang po yung mga katabi niya po, mga kahit wala ding mga ano, mga hanap buhay, kahit pa paano binibigyan si Tatay Mike ng ano, makakain kasi nakakaawa po yung kalagayan ni Tatay Mike.
Hanap buhay.
Yan naman po yung bahay niya mga guys, ah, mga kalingap po. Oh, pinag-ano, pinag-ano lang ng mga sako.
Pinagtagpi-tagpi na plastic.
Pag umuulan, basa.
Wala na. Pag umuulan yan, itong sira kong duyan, yan ako humihiga.
Hmm.
Tapos yan naman, nga si Lupin,
Yung pinakakumot.
ikinukuha ko doon sa nakulunan nga diri mabasa.
Hmm. Grabe yung pinagdadaanan guys ni mga kalingap ni Tatay Mike. Kaya sa mga mabubuti po yung ano, kalooban ni kalu, kalooban ng mga kalingap pa. Tulungan po natin si Tatay Mike kahit sa maliit na bagay, mapag-ambag-ambagan man, man lang po natin. Ang kailangan po na ni Tatay Mike is magkaroon po ng pera nga, ilang yero?
Mga sampu lang yun.
Sampung yero daw mga kalingap, at saka pang dingding po.
Uh,
At saka siyempre yung kahoy kasi ito magagamit pa to. Pero yung pang ibaba na dos por tres, hindi na po magagamit mga kalingap.
wala na. Kaya ito magkakalaglagan man yan pag kuhan, maulan.
Oo.
Wala na yan.
Kailangan mabubungan dito, dito nga bawbaw. Mantanggalon ito kay malalaglagan ako niyan.
Hmm, kailangan daw sa as soon as possible mapalitan na kasi baka daw habang natutulog siya, malaglagan siya ng mga kahoy.
Oo. Ubos na gay.
Kasi ano na po,
Ilang panahon pa, isang, isang panahon pa, sa noon na.
bulok na po, bulok. Ay, matagal na po mga kalingap.
Ilan tisoy, o noon na, tisoy.
Hmm.
Tapos ambo. Gidag ko yung bagyo.
Ang, yung, ang, ang ganong katagal na ganito lang yung ano mo.
Oo.
Ah, tagal-tagal na pala mga kalingap.
Yun na yun. Niyan, kaya hindi man ako pinalad nga swertihin sa mga dating ginlulukakan ko.
Babae? Aw, kasi ka babae. <laughs> Sorry.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi ka nag-aasawa tayo, Mike?
Nung nasa Manila, ah, mayroong gad pero diri man gud asawa kay kung kuan na.
Hmm. Kabit.
Kabit-kabit gida.
Ay, mga kalingap, matindi pala si Tatay Mike nung kapanahon. Ha? Kasi tingnan mo yung kalingap yung mukha ni, mukha ni Tatay, oh. Parang si ano, Lito Lapid. Charis, joke lang. <laughs>
Nung <laughs>
Pampaano lang yan, kalingap kay Tatay para maibsan-ibsan yung ano, kalungkutan niya sa buhay.
eh,
Pero may, may isa kang anak.
mm, mayroon pero di ko sigurado kung buhay yan o patay.
Ha? Bakit?
Kaya nung umalis sa bahay, mahigit pa lang yan pitong buwan,
Ay ta, liit pa mga kalingap, pitong buwan.
bun buntis pa lang, buntis, pitong buwan. Ngayon kay kulang man ang kwarta, di, siya lang nakauli.
Pero sa palagay mo, nandun sa nanay niya.
Hindi ko maaram kung haon sa nanay niya. Kung
Anong pangalan ng nanay niya? Baka sakaling nanonood siya ng video mo. Kung sakali.
nara na, nakakalimutan na.
Nakalimutan na.
Amnay pa man sa nineteen eighty-three pa eh.
nineteen eighty-three. Naku po. Matagal na, hindi pa ako buhay niyan. <laughs> nineteen ninety-one ako.
<laughs> Dugay, dugay nga panahon.
Oo, matagal na. Ah, kung sakali po, uh, yung uh, i-ano mo lang, i-ano mo lang sa kanya, kung sakaling makita niya, ipakilala mo lang yung sarili mo na ito, ganito ako, ganito dati. Na ikaw yung pangalan mo, yung, kakila, yung kilala niya na pangalan mo na ginagamit dati. Sabihin mo sa kanya.
Mike, Mike ang kilala, ang kilala niya.
Mm-mm.
Ay, Han, kung naalala mo ako noon, ako si Mike. Pero, huwag na kinakaya sa ganitong kalagayan ko pa.
Grabe guys, uh, mga kalingap ha.
Hmm. Hayaan na lang yun.
Mag-isa na lang talaga si Tatay Mike dito na namumuhay mga kalingap.
Uh,
Uh, kung, ma kung mapapansin niyo po mga kalingap yung likuran ng ano, makikita niyo po sa una kong upload na sobrang sira na sira na talaga. Nagabihan po kami kasi na, may nila, nilakad po kami ng aking jowa, kaya nagabihan po kami. Ah, uh, Tay Mike, ah, yung hiling mo sa kanila, sige, sabihin mo, magsalita ka sa kanila sa mga, sa mga gusto mong hilingin.
Ay,
Makiusap ka sa mga viewers natin.
ang pakiusap ko lang sana, at tatanawin ko yan, malaking utang loob habang nabubuhay ako. Kahit lang yung bubong, dingding, at saka itong mga kuwan, materyales.
Kahoy, pako.
Uh, malaking halaga na yun sa akin. Maitayo ko lang na maayos ang bahay ko para hindi na ako magigising in umuulan.
Mm.
Kay kagabi nga, pag ulan, nakanala ko sa duyan.
Mm.
Kay malakas ang ulan, tumutulo man itong paligid. Oh, ito, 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 doon, doon.
Grabe mga kalingap.
Dito lang ako tal. Ito basa ito. Dito. Dalawang, ini da, duha lang nga.
<laughs> Dalawang ano lang, tabla.
<laughs>
Ay mga kalingap, nakakaawa po talaga yung kalagayan ni Tatay Mike. Sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, ah, mag-P M lang po kayo sa akin mga kalingap.
Ala,
Tulungan po natin si Tatay sa maliit na halaga, maipon-ipon po natin. Makabili po tayo ng sampung yero. D Gs ba Tatay?
uh, di, di otso la.
D dose? D dose? D otso?
Mm.
Ah, mas mura pa yun pag D otso.
Wala eh. Kwatro singkwenta.
Mm-mm. Ayan mga kalingap. Ah, tulungan po natin si Tatay Mike. Ah, bago yan mga kalingap, ah, meron po tayong ibibigay kay Tatay Mike galing po sa pagmamahal ni Kuya Joey the Great. Wow. Ayan. Ah, Kuya Joey the Great, ah, ibibigay ko na po yung ano, ah, yung, asa, ito na ba to? Nagkulang kasi ng ano, bigas. Tay, tanggapin po ninyo itong ano, pang grocery.
Ba, di ba tayo na eh.
Ah. Bumalik kami kasi dito eh. <laughs> May yung iba nagkulang kaya diyan lang po muna.
<laughs> Naalala ko yun, ang nakuha ko yan na galing sa uma.
Mm.
Eh, walang warak bugas.
Uh, kawawa naman tayo.
Nagpurta sa sako.
Ah, nagporta ka. Nag-ano daw siya, guys, mga kalingap, ah, nagkupra. Ilang piraso?
Sa sako, wala, one hundred.
Ay, kung one hundred lang, maliit lang yun.
Hmm.
Maliit lang yun, mga kalingap.
Makabila sin bugas. Pagkatapos, ngayon, ngayon malaking kupra na nga. Nubisintos.
Hmm.
Yung babaligya konta buwas, papahornadan.
Hmm.
Eh, um, umakadtog sa iyo, kay bago, sabi mo, Kanrita, na huwag kang aalis bukas.
Nahanap pa namin. Hmm. Hmm.
Eh, sabi ko, paano kaya ito? Magpapahornal ako bukas.
Hmm. Hmm.
Kaya may sako na ako doon na kinuha ko ng baga.
Hmm.
Kaya, kaya nga, sabi ko, pupunta muna ako doon sa iyo.
Nag mm. Yung time na yon, nag nagkaano kami. Hindi ko inaaka, akalain na mapupunta kami doon sa malayong lugar. Hindi na kami nakabalik dito kaya nagka, ah, pasensya na lang po sa araw na yon kasi oh, yun talaga linggo sana pupunta sila.
Okay lang yun.
Yun lang is nagkaroon po ng aberya.
Noong linggo, nandito lang ako.
Mm.
Ay, sinisipon ako tuloy.
Mm. Ah, Tay, bago po tayo mag-end, uh, isang awitin na naman po ang gusto nilang marinig.
Ha?
Kahit anong awitin. Kasi karamihan po ngayon, awitin talaga yung pinaka the best na
Na ano kaya ang awitin?
kahit ano. Lapit mo sa kanyang camera, camera girl. Yan na lang. Yung una mong kanta, ang ganda-ganda eh.
Ano, yun na lang?
Hmm? Ikaw, bahala ka.
Hmm, sige.
Lapit mo ang camera pag kilala mo si tatay.
<clears throat> Ang buhay tulad ng isang awit lamang, mayroon simula at may katapusan. Sa araw at gabi, lumulungkot hirang sa mga suliranin, pinaglalabanan ang aking pagkukunwari sa buhay. Magbabalat kayo sa katotohanan, anuman ang aking maging kapalaran, tanging Diyos lamang ang nakakaalam.
Ah, di ba? Ang galing-galing po kumanta ni Tatay Mike. Grabe.
Iyon lang.
Buti na lang walang dito sila Kuya Joey. Pinakanta rin sana ako.
<laughs>
<laughs> Ayan mga kalingap pa, inuulit ko po. Sana po matulungan po natin. Hanggang dito na lang po kami, Tay.
Oh.
Sana po, magdasal lang po kayo na may makapansin sa video nyo at may mag tumulong po.
Oy, salamat.
Dahil kung ano lang tayo, kung nakakasahod lang talaga ako sa YouTube, wala pa po yung pin ko. Tagal-tagal.
Huwag kang mag-alala, magdadasal tayo nga pati ikaw makilala rin.
Hmm. Hmm. Uh, salamat mga kalingap pa. Dito po nagtatapos ang ating vlog kay Tatay Mike. Mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po sa lahat nag-i-sponsor kay Kuya Joey the Great.
Uh, sana, salamat sa inyo liwat. Mabuhay kayo. Naway maisipan niyo ako matulungan. Salamat.
Okay po mga kalingap, bye-bye po. Tatay, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Subscribe si LEE MIX T V.
Subscribe LEE MIX T V. Subscribe LEE MIX T V.
Subscribe LEE MIX T V.